So, ayan guys, hello, good morning. Kukuha tayo dito ng mga ligaw na mga, ayan na nga, ligaw na kangkong. Pero malinis yan dahil sa, ayan, i-update na rin natin ang ating cherry tomato dito. Ang ganda na kanilang tubo. So, yan ang ating cherry tomato. Ang ating gagawin ngayon ay magkukuha tayo ng mga ligaw-ligaw na mga kangkong. Yan, marami yan dito. Yan lang ang ating kukunin. Malinis lang din naman dito kasi nga garden natin yan dito, no? Mga garden. Sa garden natin, yan, pasilip na rin natin sa inyo kung ano nga ba ang lagay ng ating mga itinanim na sigarilyas. Yan, ang ganda ng kanilang pagtubo sa ating siling haba. Ang ganda rin ng tubo niya. So ayan, join me kung paano natin lutuin ang ating kangkong na nakuha dito. Yan, nakalimutan kong i-on, guys. Yan, nagpapakulo na tayo dito ng kangkong. Pinakulo ang kangkong pa lang muna yan. Yan, marami-rami rin ang ating na harvest doon. Gagawa tayo ng adobong kangkong na doon natin nakuha sa ating maliit na garden. So ayan, speak out na lang natin kung ano nga ba ang mga ingredients sa ating nilagay. Bagoong. Ginisa muna natin sa ahos, bombay, ginger, and then nilagyan ng toyo at vinegar. Last na inilagay natin ay ang asukal. So ayan na ang ating adobong kangkong na mayroong with oyster sauce. So yan, ang bango ng ating niluluto. Diba? Ising ulam na atin lang na kinuha doon sa gilid-gilid. Mga ligaw na kangkong na ang ganda ng kanilang pagtubo dahil sa umulan dito sa amin. Yan. Happy eating, guys! Thank you for joining again sa ating masarap at simplehang pamamaraan ng pagluluto ng kangkong.